Sa bawat plato ng gulay, may kasamang pangako: lakas ng katawan, linaw ng isip, at mas mahabang buhay. Pero paglampas ng 60, hindi sapat ang basta gulay lang. Kailangan natin ng mga gulay na mas madaling tunawin, mataas sa sustansyang tumutugon sa tunay na pangangailangan ng senior body, at kayang iakma sa mga iniinom na maintenance o kondisyon gaya ng alta presyon, diabetes, at pananakit ng kasukasuan. Yung video na ito ay hindi simpleng listahan. Gagabayan ka namin kung alin, bakit mabisa, gaano karami, paano lulutuin, at kailan pinakamainam kainin para sulit ang bawat subo. Handa ka na? Simulan natin ang 7 gulay na dapat kasama sa iyong lingguhang routine. Simple, masarap, at may silbi. Unahin natin ang malunggay. Sa maraming tahanan, palamuti lang ito sa sabaw. Pero para kay Aling Dory, 67, naging lifeline ito laban sa panghihina at madaling pagkapagod. Nang gawing ugali ang sabaw na may malunggay sa tanghali, unti-unting gumaan ang pakiramdam. Bakit? Ang malunggay ay mayaman sa bitamina A, C, folate at calcium, tulong sa buto, mata at immune system. May protina rin sa dahon na kakaiba para sa gulay at fiber na panlinis ng bituka. Paano? Ilagay sa pinakbet, monggo o tinola, pero idagdag sa huling minuto ng pagluluto para hindi sayang ang sustansya. Isang magkatumbas na 2 dakot na dahon kada araw ay sapat na. Paalala, kung may problema sa thyroid at umiinom ng gamot, makabubuting hindi sobra-sobra araw-araw at kumonsulta para siguradong swak sa iyong regimen. Pangalawa, kalabasa. Si Mang Pilo, 71, mahina ang tuhod at mabilis mapagod sa lakad. Nang ipalit ang kalahating tasa ng nilagang kalabasa sa kanin tuwing hapon, mas hindi na siya madaling ginutom at gumaan ang lakad. Ang kalabasa ay loaded sa beta-carotene, vitamin A precursor, para sa mata at balat. May potassium at magnesium para sa kalamnan at presyon, at may soluble fiber na nakakatulong sa pakiramdam ng busog at sa kolesterol. Paano? Nilaga, pinasingawan, o ginataang kalabasa na hindi masyadong maalat at mamantika. Ipares sa isda o munggo para balanseng protina at fiber. Kung may diabetes, kontrolin ang dami. Kalahating tasa hanggang isang tasa lang sa isang kainan. At mas mainam kung kasabay ng protina at gulay na madahon para hindi biglang sumipa ang asukal. Pangatlo, talbos ng kamote. Tahimik na bayani ito para sa bituka at nerbiyos. Kay Lola Belen, 74, na madalas constipated at kinakabahan sa gabi. Ang isang tasa ng pinasingawang talbos sa tanghali ay nakatulong sa regular na pagdumi at mas kalmadong pakiramdam. May magnesium, potassium at polyphenols ang talbos, tulong sa kalamnan, puso at inflammation control.
Pwede sa ginisa, kaunting mantika lamang, tinola, o pinasingawan na may bawang at kalamansi. Kung umiinom ka ng blood thinner at sensitibo sa vitamin K, bantayan ang dami at kumonsulta para iakma. Karamihan ng madahong gulay ay may vitamin K. Sa pangkalahatan, kalahati hanggang isang tasa ay maganda na kada kain. Pang-apat, repolyo. Simple at budget-friendly pero solid ang benepisyo. Si Kuya Rene, 66, laging kabagin at mabilis mapagod sa hapon. Nang magdagdag ng piniritong kaunting manok at ginisang repolyo sa tanghalian, naging mas steady ang lakas. Bakit? May prebiotic fiber ang repolyo na pagkain ng mabubuting bakterya sa bituka. Tulong sa ginhawa ng tiyan, immunity at kahit mood. Nasa cruciferous family din ito na may mga compound na sumusuporta sa anti-inflammatory pathways. Paano? Mabilis ang gisa, hindi lutong-luto, para malutong at hindi sobrang gas. O gawing ensaladang repolyo na may kaunting suka at paminta. Pero sa mga may iritable na pantog o acid reflux, iwasan ang sobrang asim sa gabi. Kung kabagin ka, simulan sa 1 tasa at ipares sa luya o sabaw na banayad. Panglima, broccoli o cauliflower. Para kay Tatay Mon, 70, na may sintomas ng prostate enlargement at sumasakit ang ibabang likod kapag napupuyat. Ang pinasingawang broccoli sa tanghali 3 beses isang linggo ay nakatulong sa gaan ng pakiramdam. Ang cruciferous na gulay tulad ng broccoli at cauliflower ay may sulforaphane at iba pang phytonutrients na sinusuportahan ng natural na detox pathways at anti-inflammatory response. May vitamin C din at fiber para sa puso at bituka. Paano? Steam o stir-fry ng mabilis, ipares sa tofu o isda. Umpisahan sa 1 tasa kung kabagin at iwasan ang sobrang maanghang at mamantika na sausawan. Tip, lutuin sa tanghali kaysa gabi kung napapansin mong naggagas ka paggabi. Pang-anim, okra. Kilala sa malauhog na fiber na nagpapadulas sa galaw ng bituka at nakakatulong pabagalin ang pagsipsip ng asukal. Kay Aling Remy, 69, na madaling sumakit ang tiyan tuwing tanghali, ang pinasingawang okra na may kaunting toyo at kalamansi ay nakatulong para regular ang pagdumi at hindi madaling antukin pagkatapos kumain. May folate at vitamin C rin ang okra. Paano? Steam o blansyado, saka hiwain at timplahan ng banayad. Paalala, kung may history ka ng kidney stones at mataas ang oxalate sa pagkain mo, huwag araw-arawin ng marami. Halinhinan sa ibang gulay at uminom ng sapat na tubig sa maghapon, pero bawasan ang inom 2 oras bago matulog. Kalahating tasa hanggang isang tasa ang praktikal na dami. Pangpito, sitaw. Madaling hanapin, mabilis lutuin, at mataas sa fiber at folate, tulong sa puso, dugo at bituka. Para kay Nanay Liza, 65, na mabilis mapagod tuwing maglalakad sa palengke, ang ginisang sitaw na may kaunting tinadtad na isda o tokwa ay nakatulong para mas tumagal ang sigla. May potassium at magnesium din ito para sa kalamnan at presyon. Paano? Ginisang sitaw na hindi maalat at hindi masabaw.
Iwasan ang sobrang toyo at bagoong. Kung diabetic, ipares sa protina at kaunting buong butil, brown rice o adlay, para steady ang blood sugar. Ngayon, paano ito gagawing ugali at hindi lang once in a while? Isipin ang plato mo bilang apat na sulok. 1 to gulay, 1 for protina, 1 quarter buong butil o starchy veg, plus tubig sa tamang oras. Sa umaga, panalo ang munggo o sabaw na may malunggay, konting asin lamang at kaunting itlog. Sa tanghalian, pagsamahin ang repolyo at broccoli cauliflower na pinasingawan at ipares sa isda. Sa hapon, meriendang maliit na piraso ng kamote o prutas, huwag sobra, at kaunting mani. Sa hapunan, kalabasa at talbos ng kamote, banayad sa tiyan at hindi ihi-trigger, at kaunting protina. Ilagay ang okra at sitaw kung saan ka pinakakomportable. Karaniwang tanghali para may oras ang tiyan na magproseso. Bawasan ang sobrang sabaw sa gabi at ilipat ang karamihan ng pag-inom ng tubig sa umaga at hapon para hindi puyat sa ihi. May ilang trap na madalas sumira sa plano. Sobrang alat, nagpapauhaw, nagpapaihi, sobrang asim at anghang sa gabi, naiinis ang tiyan at pantog, at sobra-sobrang pritong mantika, bigat sa atay at tiyan. Kung hindi maiwasan ang sausawan, sukatan ito. Kalahating kutsarita toyo plus kalamansi plus tubig. Sa paggisa, sapat na ang isang kutsaritang mantika para sa isang kawali. Dagdagan na lang ng sabaw ng gulay kung kinakailangang madulas. Huwag ding kalimutan ang pagnguya. Mas pino ang nguya, mas gaan ang tiyan at mas konti ang kabag. Paano kung may diabetes o high blood? Mas lalo nating kailangan ng gulay. Piliin ang mataas sa fiber at mababa sa glycemic load: repolyo, broccoli, cauliflower, okra, talbos ng kamote, malunggay. Ipares sa isda, tokwa o manok na walang balat. Iwasan ang sabay-sabay na starchy gulay sa iisang kainan, kalabasa plus patatas plus kanin. Paano kung may arthritis? Ang cruciferous, broccoli, cauliflower at madahong gulay, malunggay, talbos, ay pwedeng makatulong sa inflammation management kapag bahagi ng balanseng pagkain. Pero kung napapansing sumisipa ang tiyan sa hilaw na ensalada, lutuin ng bahagya. Paano kung may sakit sa bato? Bantayan ang potassium, halinhinan ang mga mataas dito, talbos, kalabasa, malunggay. At siguraduhin naaayon sa payo ng iyong doktor batay sa laboratorio. Para sa praktikal na pamimili, gumamit ng 3-2-2 rule sa isang linggo. Tatlong beses cruciferous repolyo combo, broccoli o cauliflower plus repolyo. Dalawang beses talbos okra, dalawang beses kalabasa malunggay. Halinhinan mo para hindi nakakasawa at para pasok sa budget at panahon. Kapag mahal ang broccoli, dagdagan ng repolyo at talbos ng kamote. Kapag mahal ang malunggay sa merkado, kumuha ng sitaw at okra. Laging hugasan ng mabuti, patuluin at lutuin ng tama. Ang sobrang luto ay sayang sa sustansya. Ang hilaw naman na marumi ay pwedeng pagmulan ng iritasyon sa tiyan.
Kung gusto mong umpisahan agad, ito ang simpleng plano para bukas. Almusal na may sabaw na manok at malunggay, tanghalian na may ginisang repolyo at pinasingawang broccoli kasama ng isda, merienda ng maliit na pirasong kamote o prutas, at hapunan na may ginataang kalabasa at talbos ng kamote. Sa pagitan, ilipat ang karamihan ng tubig sa umaga at hapon at bawasan ang inom 2 oras bago matulog. Sa loob ng isang linggo, obserbahan. Mas regular ba ang pagdumi? Mas humaba ba ang tibay ng lakas sa hapon? Mas maayos ba ang tulog? Itala para makita mo ang pagbabago. Ang nakikita mo, iyon ang empowered mong ina-adjust. Kung may natutunan ka, i-comment ang salitang gulay araw-araw sa ibaba at isulat kung alin sa 7 gulay ang una mong isasama sa plato mo ngayong linggo. Baka may kaibigan, kapatid o kapitbahay na senior na kailangan ng ganitong paalala. I-share mo ang video na ito sa kanila. Minsan, isang simpleng click lang ang pagitan ng dati at mas maginhawang bukas.